For today's video, mga choy, atong tirada karon kay wa man ta kapangisda gabi, atong buhaton manglaba ta. Ihiwalay na to ang nabubulok sa hindi nabubulok. Atong tirada magpalaban tag robot ani kay ituyok-tuyok ra man niya. Og sabta lang na akong video, medyo sulaw kay adlaw migawas, bisag asa nako i set up ang kamera nagi sulaw. Ang atong buhaton ani, ipanglunod na nato ang mga panlakaw, iulahi ra ng mga dili panlakaw da tuara ang kuwak sukod pa. Ilunod na og atong dungagan nato bitsin kay murag di kay mobulak. Aw, di day tidy ay. Kay og atong manumanuhon ni, mga choy, sakit gyud tong hawak ani, panuhuton pa ta mao nagpalaban tag robot ani. Kay kining manglaba, choy, di na nilalim, choy. Sa una mag-away mi sa akong asawa kay ako sa ingnon, nang laba ra ka, ay di nilalim ning nasa balay, mga choy. Kining panglaba mo'y kapoy, may pay manarbaho ta, choy. Kay murag dili pa kay kapoy, dali pa mahuman. Ug ato po nang sunrukan ang mga kuan, choy, kining ang mga talumtum ba kay mabakjab na pud tani, magyaw-yaw na pud ang asawa ni og mabakja og kanang trabaho nga way ayo. Mo nang ato nang sunrukan nga mga puti nga nay mga klaro kay kuan da kani mga talumtom ato nang sunrukan diha. Kay og dili na to kwaon ang mga talumtom inig halay maklaro mo gud, mga choy. Mo nang ato gyud kwaon kay kasaba na pud sa atong asawa ni, magyaw-yaw ra pa rin to. Kay manglaba ka nga nay mga talumtom kinahanglan kwaon gid, mga choy. So akong ipanglantaw ng mga choy yung mga naay mga kuan ba kani mga talumtom diha. Ug ato na pong habuaon ning kuan. Ug nagtuyok-tuyok kay taod-taod atong tira ni waswasan na pud. Lo, magbantay ko murag na islupin kasi may gasuot ang slupin nga naapil mo nagtuyok-tuyok yung slupin ha. Pudong kwaon be. Lo, ora. Wala, slupin gyud mga choy oh. Unsa man nga? Unsa siya magisi? Ay, labay na eh. Og kining mga laba ta, choy, og atong seryosohon. Kapuyon juga, mga choy, ug mo na atong buhaton ato rang lingaw-lingawon ba kay ug ato nang seryosohon perting kapuyan jud kay, mga choy, ning mga laba, mga choy. May gani kay natay robot kay wa ta nagpalaban og robot ah. Kini atong likod perting sakita. Og dili lang kay, mga choy, atong likod mo sakit, apil na atong kamot mga hislot sa sabon, mga choy. Samot na imong gamiton katong sabon nga baraton, perting sakita. Og mo na ni, choy, ang pinakalas, mga choy, ato na ni waswasan, mga choy, kay aron makahalay ta kay gisige nig ulan diri dapita. Mo nang paspasan natong waswas ni, di na nato ni kuso-kusoon, ato na ning kumot-kumoton kay daghan man tag tubig, mga choy. Mo na ato ning kumot-kumot din ha kay ato ning kuanon dugay ta mahuman, di ba direct ra o di ra. Itosnob na ato na takong tab aron murot. Okay. Oh, diri na, mga choy, ato na ning halay, mga choy, kay kuan man di man ta kapanghalay sa gawas kay murag gihapon ihalay sa gawas muulan ra gihapon. Og daghang salamat diri ra ko to.